Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Bakit Karapat-Dapat Kang Makapasok sa Langit? Gaano mo kamahal ang iyong buhay? Minahal mo ba ang ibang gaya ng pagmamahal sa iyo ng Panginoong Jesus Christ? Minahal mo ba ang inibig ng Diyos? Kinamumuhayan mo ba ang kinasusuklaman ng Diyos? Nagmahal ka ba ng walang pagsubali nang hindi umaasa na babalik sa iyo ang pagmamahal? Sa First Corinthians chapter thirteen verse four through seven ay naglalarawan ng walang pasubali na pag-ibig ay matyaga, mabait, hindi makasarili, hindi mayabang o mapagmataas, hindi naninira sa kapwa, hindi naghahanap sa sarili, hindi madaling magalit, hindi nag-iingat ng mga kamalian. So yun ang end of the message. May Jesus Christ bless you.